No, mga kamaring, manarbaho na po ta kay para natay money. Para may money tayo. Hi, oh hi. <laughs> Dugay-dugay gid yung mga kamaring, wa ka-upload.
Kaya na busy.
Na-busy ang mga kamaring. Hi, hello mga kamaring. Happy Mother's Day to all. Happy Mother's Day.
Okay.
Sa tanan mga mother. Happy Mother's Day. Diba? Tanan mga mother nga naay mga anak nga mga buutan. Happy Mother's Day.
Okay, buutan.
Tanan. Puros man mga buutan atong mga anak. O di ba mga anak, mga buutan, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba?
Buutan oh.
Mga masunurin sa mga magulang. Ano maning nag-itom-itom man eh.
Lang.
Na, gawa man. Nagay ko dihay ko an be. Ang baho ra ba ni?
Atsing!
Baho. Domex!
Pangtambal ng germ.
Pangtangtang sa mga germs. Toothbrush, pang kuskus sa mga germs.
Pangkuskus ng mga bakterya.
Daho eh. Diba mga kamaring, nakuha na ang hugaw.
Isa gyud ka adlaw limpyo.
Oo, mga kamaring, oh. Oh. Limpyo na. Thank you for watching. I love you all.